Oh guys, oh, dito kami ngayon sa bukid ng Barangay Kakapasan, Nueva Ecija. Ito ang ganda ng ano nila. Irrigation to pa, no?
Hindi. Yan ang ano.
Lawa lang siya guys, ayan oh. Oh, laki ng lawa dito. Oh. Ah. Ganda tingnan. Marami sigurong isda dito. Yan, malinis ang tubig. Pwede ka dito mag-swimming oh. Oh. Tapos sa kabila, kabundukan. Ayan oh, paikot natin. Ayan oh. Meron pa dito. Ayan. Meron pa dito sa kabila. Malawak to. Ayan, may sasakyan.
Oo, yung sasakyan.
Ito sa kabila naman tayo ito. Daming mga kangkong dito. Ganda manguha dito ng kangkong guys. <laughs> Oh, libre na ulam. Yan guys. Oh, kangkong. Ang lawa ng tubig oh. Parang dagat pero ano to, tabang. Tubig tabang. Wala naman akong nakikitang nangingisda. Ang ganda ng mga puno ng kahoy dito, nakahilera. Oh. Hanggang dun. Tapos sa kabila, palayan. <coughs> Ang lamig ng simoy dito guys. Lamig ng simoy ng hangin. Oh, ayan. Ang ganda ng view. Oh. Namumulaklak din pala yung ano oh, yung kangkong. Ayan guys, ang ganda dito manguha tayo ng kangkong guys. Oh. <laughs> Gulayin natin. <laughs> Oh, libre na to, libre. Libre ulam guys. Ayan oh. Okay guys, thank you for watching. Bye.